Pag-usapan po natin mga warning signs, sintomas na sobra alat ang kinakain mo, sobra sa asin ang iyong katawan. Alam nyo, wala talaga tayong specific test eh, para malaman kung sobra ba alat kinakain mo. Kaya kunin natin sa sintomas. Kahit ako, guilty tayo dito eh. Number one, pwedeng uh, ihi ka ng ihi. Pag lagi kang umiihi, uh, lalo na sa madaling araw, pwedeng sobrang alat ang kinakain mo. Pero possible din na meron kang U T I, may prostate problem, o may diabetes. Pero kung di ka naman uminom ng maraming tubig, ihi ka ng ihi, tingnan natin baka sobra alat kinakain mo. Number two, laging uhaw. Diba? Pag maalat kinain mo, lagi kang uhaw, diba? Parang kulang lagi sa tubig. Kasi yung sobrang alat, ginugulo niya yung fluid balance natin sa katawan. Number three, may manas. May manas konti sa muka, sa kamay, sa singsing, ni masaot, sa paa. Pwedeng sobrang alat ang kinakain mo. Number four, ang pagkain sa'yo walang lasa. Parang matabang lahat ng mga kinakain mo. Parang, bakit matabang itong mga kinakain ko? So, nasanay kasi yung dila mo sa maalat. So, you find food bland and boring. Number five, laging may masakit sa ulo. May headache ka konti. Oo, minsan dehydration yun dahil sa sobrang alat. Number six, lagi ka naghahanap ng maalat. Gusto mo mani, chips, chichirya. Paano nasanay ka na sa alat eh? Yung mga chichirya natin, may vetsin yan, ha? M S G. Isang klaseng salt din siya eh. Monosodium glutamate eh. Parang salt din yung epekto niyan. Ano komplikasyon pag sobrang alat kinakain? High blood, heart failure, liver disease, kidney failure, manas sa paa. Kaya pag binawasan mo yung alat sa pagkain, maraming benepisyo. Bababa yung blood pressure mo, mababawasan yung heart attack, yung stroke, kasi bababa nga yung blood pressure, mababawasan din yung kidney failure, liver failure, mas papayat ka pa. So, maraming benefits talaga. So, ano gagawin natin para mabawasan yung alat sa pagkain natin? Tayo mga Pilipino, guilty tayo dito eh. Normally kasi, ang alat na kinakain ng Pilipino umaabot sa fifteen grams of table salt in a day. Ano yun eh, mga six thousand milligrams of sodium. Kailangan two thousand milligrams of sodium lang ang low salt diet eh. Ganun kababa. Pero kahit mababa-baba lang ha. Number one, wag na dagdagan ng alat yung pagkain ha. Kung ano lang lasa, konti lang, wag masyado maalat. Hayaan mo na yung mga kumakain na maglagay ng asin kung gusto nila. Number two, pagluto, dapat konti lang yung asin.
Number three, try mo sanayin yung sarili mo sa mas matabang na pagkain. Pwede mo naman sanayin eh. Kasi pag nasanay ka sa sobrang alat, paalat na paalat yan. Sa karinderya, sa restaurant, naku, sobra alat ni makain talaga. Pang ano, panglagay sa kanin. Kaya lang, sobrang alat eh. Masama din sa katawan. So, dapat masanay sa low salt. Paano ka masasanay sa low salt? Imbis na puro asin ang gagamitin mo, gumamit ka ng ibang uh, seasoning. Pwedeng uh, bawang, pwedeng sibuyas, pwedeng lemon, pwedeng kalamansi, pwedeng spice, o yung mga herbs, pampalasa. Huwag puro asin ang gagamitin, diba? Pagdating sa sausawan, napakahalaga. Mahilig kayo sausawan, toyo, patis, bagoong, di ba? Try nyo palitan. Ako, favorite kong sausawan, suka na lang. Suka, kung gusto mo, kalamansi, sausawan, hot sauce, yun na lang. Huwag masyado yung asin at toyo, patis ang gagamitin. Pagkain ng instant noodles, huwag mo ilagay yung buong pakete ng uh, seasoning. Ako, kalahati lang ng seasoning, tapos yung tubig ko, mga two-thirds, di ba? Lampas kalahati. Medyo matabang kasi hindi ko rin inuubos yung buong ano sa instant noodles, yung sabaw, konti lang. Kasi alat pa rin yun eh. Kahit damihan mo na inom ng tubig, maalat pa rin yun. Masama pa rin sa katawan, may damage pa rin sa kidneys natin. Pagdating sa pagkain, adobo, pinakbet, di ba? Yan gusto natin. Spaghetti, sauce, maalat din. So, bawasan mo lang yung sarsa. O, bawasan mo lang yung paglagay ng sarsa kasi nandun yung alat. So, tingnan mo rin yung mga food labels na ma-check na yung mga low salt ang pipiliin. So, yung mga ihaw-ihaw lang o steam lang ang kainin natin. Salamat po. Good luck.